Arestado ang isang lalaki na nagpanggap na doktor para makapanloko ng mga nurse na nais makapasok sa isang ospital sa Quezon City. Nagpapatrol, Apple Jalandoni.
Mangiyak-ngiyak ang sospek na si Ronnie Aquino nang ikulong sa Galas Police Station. Nagpanggap siya bilang doktor at recruiter ng mga nurse. Inaresto si Aquino matapos siyang ireklamo sa pulis ng tatlong nurse na umano'y naloko niya. Kwento ng mga walang trabahong registered nurse, ipinakilala sa kanila ng isang kaibigan ang sospek. Nagpakilala si Aquino bilang Doctor Andrew Sy. Nagre-recruit umano siya ng nurse para sa Saint Luke's Hospital. Naniwala naman ang mga biktima dahil kompleto si Aquino sa I D at nakauniforme pa ng doktor ng Saint Luke's. Kaya naman nagbayad kaagad sila ng hingan ng limang libong piso na training fee umano bago tanggapin sa ospital. Pero nagduda na sila nang bumalik si Aquino alias Doctor C at humingi pa ng anim na libong piso na bayad naman daw sa stethoscope na kailangan nila sa trabaho.
Nung nagtanong kami dun sa O R mismo, kung merong Doctor Andrew Sy, sabi wala. So doon na po kami talaga nag-doubt.
Kaagad naman nilang idinulog ang reklamo sa Security Office ng Saint Luke's at sa Quezon City Police. Sa entrapment operations, nahuli si Aquino habang tumatanggap ng bayad ng mga nurse sa isang restaurant malapit sa Saint Luke's.
Recover sa kanya yung pera na ginamit ng mga biktima.
Nilinaw naman ng head ng Security Office ng Saint Luke's na wala silang empleyado na Doctor C na nagre-recruit ng mga nurse.
Maraming ganyan nagbibiktima, mag-ingat kayo.
Kaagad namang sinampahan ng reklamong swindling ang pekeng doktor na si Aquino. Apples Jalandoni, Patrol ng Pilipino.